Hi Sir Gab, good morning.
Good morning!
O, anong activities ngayong araw?
Ngayon naman, kung kahapon tayo ay nag-focus sa Kamaynilaan, ngayong araw naman dito tayo sa Quezon City, the very well-known Commonwealth Avenue, no? So, we will clear yung mga illegal parking, mga nakaparada sa bangketa na dapat lalakaran ng mga tao, mga illegal parking sa kalsada na supposedly bilang isang highway, there should be no parking all the time. Yung mga nakakasagabal na illegal terminals, i-operate din po natin yan. And of course, yung mga vendors po na umaabuso, na umaabot na po sa kalsada. So kasama yan sa i-operate natin this morning. And aside from that, meron po yung mga ilang problem areas nearby tulad po ng Regalado Avenue, sa Don Antonio, yung Holy Spirit Drive, isang malaking problema rin po yan na marami na po tayo natatanggap na complaint. So all this will be operated this morning and abangan niyo po kung sakasakali, meron pa po tayong second operation along Quezon City rin po and third operation po natin mamayang late afternoon dito rin po sa siyudad ng Quezon City. Aside from the clearing operation, meron po tayong joint operation with the Highway Patrol Group ng NCR po. So makikita natin, no, very close, very collaborative ang ating mga aksyon, ang ating mga gawain, lalong-lalo na po sa pagpapatupad ng mga batas trapiko at other traffic violations within Metro Manila. Dahil nakikita naman natin, andyan po ang suporta, koordinasyon ng police, Highway Patrol Group, and other law enforcement agencies. Andyan din naman po ang yung mga nakikita naman po natin ang mga local na pamahalaan ng mga syudad na tinutulungan din po tayo.
Maraming salamat, sir.
Maraming salamat din po. Ayan o! Oh. Oh, baklasin mo yan. Ba't kayo gumagamit ng sticker namin? Sino nagsabi pwede mong gamitin to? Pinagbabawal namin to.
Sir Gab, pagka ganyan may nahuling nakadikit ng
Bawal yan. Actually, even us, as officials or mga employees ng MMDA, but we are not authorized to use any sticker on our vehicles. Mahigpit na pinagbabawal ng ating chairman, ni Attorney Don Artes, ang paggamit ng any stickers of the agencies because these are being used, no, to escape apprehension, nagagamit sa mga illegal activities, unknowingly sinasabi taga MMDA because may sticker, which is Napaka-illegal po nito. At yun po ang mahigpit na pinagbabawal at pinagbilin ng ating chairman na yung mga ganong stickers po, even before, months ago, naglabas na po ng memo si chairman na baklasin at pinagbabawal po yan. At may instruction po si chairman, any vehicles apprehended or seen with MMDA insignia or stickers shall be questioned and tatanggalin po. Automatically, it should be removed.
May karapatang multa ba yan pag nahuli?
Well, ano po yan, no? Depends on the situation or the usage. Pwede po kasi yan pumasok sa illegal display of, yun nga po, yung mga stickers, illegal display of the agency's name. Kasi nga po, nagagamit sa hindi magandang gawain at nadadamay po ang ahensya. That's why mahigpit na pinagbabawal, hindi lang naman po sa MMDA, even other government agencies, mahigpit pong pinagbabawal po yan at pinatatanggal po. He is running without a plate number and I don't know what other violations ang na sita or na tiyempuhan ng LTO at ng HPG.
Nasa Litex Market na tayo. Ilan ito? Apat, sabay-sabay. Ah, lima. Lima, sabay-sabay.
Sorry, sir.
Ang oras ngayon ay 10:25 ng umaga. Iwanan na natin yan at papasadaan ito ng mga itong oras, hapon hanggang gabi. Doon tayo galing sa Litex Market. Bumaba lang tayo dito. Yung nakaraan linggo, hindi natadaanan ito ng mga tao or ng mamimili. Okay, diretso tayo. Ang oras ngayon ay 11:15 na umaga. Nandito na tayo sa, malapit na tayo sa Fairview. Siya lang ang namumukod tangi.
Okay, tara. Ang oras ngayon ay 12 noon. Mayroon pa tayong 9 na tow trucks. Nandito tayo ngayon sa may Camaro Street at sakop ng Fairview.
Eh sila, doon sila pumunta. Eh, traffic, dito na tayo.
Kumana sa Pontiac. At ito na yung Regalado. Malamang kakaliwa tayo sa Regalado or didiretso.
Inunahan niya.
Kumaliwa dito sa Regalado Avenue. Mayroon pang isang Regalado. Yun naman ang highway.
Sige, bababa. Kasi marami rin sa kabila, oh. Kaya natin maiwan, Regalado.
Kabilaan, ang dami. Ang oras ngayon ay 12:05 ng tanghali. Ito, mga nakalabas yung hulihan. Yung mga nadaanan natin, matitikitan lahat yan at posibleng may mahatak. Ito, andito naman yung may-ari. So, binigay na yung lisensya. May driver. Tawid tayo sa kabila. May nahatak dito. Malamang ticket na lang ito dahil andito na yung may-ari. Mayroong hinahatak dito sa tapat ng Eastern University Hospital. Kabilaan. Maraming mahahatak. Sa kabila, sa unahan, dalawa.
Sir, nakaano tayo, naka-vlog tayo. Clearing operation na, sir.
<laughs>